Welcome po sa ika-anim na yugto ng ating serye, ang Sampung Utos ng Diyos. Sa yugtong ito ay tatalakayin natin ang ikalimang utos ng Diyos, huwag kang papatay. Pero bago natin simulang talakayin ang utos na ito ng ating Diyos, ay mahalagang pag-usapan muli at alalahanin ang kahulugan ng salitang pagpatay. Alam nating mga Kristiyano na ang buhay ng tao ay walang katapusan. Ang buhay na ito ay nagsimula nang siya ay likhain ng Diyos sa sinapupunan ng kanyang ina dito sa mundo. Siya ay nilikhang may katawan at kaluluwa. Alam din natin na ang katawan ng tao ay mababalik sa lupa sa kanyang kamatayan, ngunit ang kanyang kaluluwa ay patuloy na mabubuhay. Lilisan sa mundong ito at babalik sa kanyang manlilikha, ang Panginoon Diyos, kung saan siya ay huhusgahan ayon sa kanyang pamumuhay dito sa mundo. Alam din natin na sa pagdating ng takdang panahon, lahat ng namatay ay muling mabubuhay sa loob ng bagong katawan at muling pamamahayan ng kanyang kaluluwa. Masasabi na ang buhay ng tao ay nasa kanyang kaluluwa. Habang ang kaluluwa ay naninirahan sa loob ng katawan, ang katawan ay masasabing buhay. Sa sandaling ang katawan ay hindi na kayang pamahayan ng kaluluwa, halimbawa ito ay nagkaroon ng malubhang pinsala dulot ng sakit o dulot ng karahasan, ang kaluluwa ay lilisan sa katawan, ang katawan ay mawawala ng buhay at ito ay babalik sa lupa. Kaya ang salitang patay ay nangangahulugan ng pagkawasak sa pisikal na katawan ng tao na dulot ng malubhang kapansanan o sakit, katandaan, sakuna, o karahasan. Ito ang literal na kahulugan ng ikalimang utos. Ang pagpatay ay ang sadyang pagwasak sa katawan ng tao hanggang hindi na nito kayaning pagbahayan ng kanyang kaluluwa. Ang kamatayan ng tao dito sa lupa ay ang paghihiwalay ng kaluluwa at ng katawan ng tao. Ang kamatayan ay karaniwang dala ng mga natural o di sinasadyang kadahilanan. Ngunit mayroong kamatayan na dulot ng karahasan ng kapwa upang wasakin ang pisikal na buhay ng tao. Ito ang ipinagbabawal ng Diyos. Ang sabi ng Katekismo ng Simbahang Katolika, ang buhay ng tao ay banal sapagkat nagmula ito sa kamay ng Diyos.
Ito ay mananatili sa isang natatanging pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa katapusan, ang tao ay babalik sa kanyang kaisa-isang hantungan sa kamay ng Diyos. Ang Diyos lamang ang Panginoon ng buhay mula sa kanyang simula hanggang sa kanyang katapusan. Walang sino man sa anumang sitwasyon ang maaaring angkinin ang karapatang wasakin ang isang inosenteng tao. Ito ay hango sa Catechism of the Catholic Church, number two two five eight. Ang tao ay naiiba sa lahat ng nilikha sa mundo. Lahat ng tao ay nilikha na kawangis ng Diyos. Ito ang pundasyon ng dignidad ng tao at ang mahalagang dahilan ng utos ng Diyos na huwag papatay. Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, ang kauna-unahang pagpatay sa kapwa ay naganap sa panahon nina Adan at Eva. Ito ay nangyari noong patayin ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel dahil sa inggit. Ito ang sabi ng Diyos kay Cain, "Ano ang ginawa mo? Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid na pinadanak ng iyong kamay." Si Cain ay binigyan ng Diyos ng karampatang parusa. Ang buod ng ikalimang utos. Ang pundasyon ng ikalimang utos ng Diyos ay tungkol sa proteksyon ng buhay at ang paggalang sa kabanalan ng buhay. Ang buhay na ito ay nilikha na kawangis ng Diyos. Ang tao na nilikha ng Diyos ay pinagkalooban niya ng likas na kakayahang umibig sa kapwa, ang alamin ang tama at mali, kakayahang maawa at magpatawad. Ito ang inaasahan ng Diyos sa bawat tao. Ang tao ay tiyak na huhusgahan ayon sa kanyang paggalang sa sariling buhay at sa buhay ng kanyang kapwa. Ang paggalang sa buhay ng tao. Ang ikalimang utos ay nagbabawal sa tahasan at intensyonal na pagpatay ng tao. Ito ay malubhang kasalanan. Ang taong pumatay at ang lahat ng mga kusang loob na kasabwat niya ay gumawa ng malubhang kasalanan at umiiyak at nagsusumamo ng paghihiganti sa langit. Hinango sa Catechism of the Catholic Church number two two six eight. Layunin ng Diyos na bigyan ng proteksyon ang buhay ng tao. Sa Panginoong Diyos galing ang buhay ng tao, siya lamang ang may karapatang tapusin ito. Ang tao ay inutusang huwag papatay. Kasama din dito ang di makatarungang pananakit sa sarili at sa kapwa, pang-aalipusta sa kapwa sa salita at kilos, panunumpa ng kapinsalaan, kapahamakan, kamalasan o kamatayan sa kapwa, pagpapakamatay, ang pag-ayuda sa ibang tao sa kanilang pagpapakamatay.
Ang aborsyon at contraception. Ang buhay ng tao ay nararapat na igalang at lubusang ipagtanggol mula sa sandaling siya ay ipinaglihi. Sa unang sandali ng kanyang pag-iral ay agad kinikilala ang kanyang pagkatao at ang kanyang angking karapatan bilang tao. Catechism of the Catholic Church, two two seventy. Ang aborsyon upang tapusin ang pagbubuntis upang makamit ang makasariling layunin ay isang malubhang kasalanan dahil ito ay tahasang pagkitil ng buhay ng isang inosente. Maraming babae ang gumagamit ng contraceptive pills upang iwasan ang pagbubuntis. Lingid sa kaalaman ng marami, ang mga contraceptive pills ay may aksyon na aborsyon. Dahil hindi isandaang porsyento nitong napipigil ang obulasyon ng babae, may tsansa pa rin na siya ay mabuntis. Kaya ang mga komersyal na contraceptive pills ay merong pangalawang aksyon upang ang binhi ay hindi makakapit at mabuhay sa matres ng babae. Ito ay mamamatay at malalaglag. Walang bagay, walang layunin, walang batas ng tao ang maaaring gawing moral ang aborsyon sapagkat ito ay paglabag sa batas ng Diyos, huwag kang papatay. Ang pagpatay dahil sa awa, sa Ingles euthanasia or mercy killing. Ang euthanasia ay anumang kilos o ang hindi pagkilos na ang intensyon ay kamatayan upang tapusin ang paghihirap ng kapwa dulot ng sakit o karahasan. Ito ay paglabag sa batas ng Diyos dahil ito ay sinasadyang pagpatay sa tao. Ang pasya at karapatan na ito ay sa Diyos lamang. Kahit ang kamatayan ay tiyak, obligasyon ng tao na ipagpatuloy ang nararapat na alaga at kalinga sa may sakit. Ang pagpapakamatay. Ang tao ay tagapangasiwa, hindi ang may-ari ng buhay na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanya. Hindi para sa tao ang tapusin ito. Ang tao ay may katungkulang ibigin ang sarili dahil siya ay iniibig ng Diyos. Ang pagpatay sa sarili ay isang tahasang pagtanggi sa pag-ibig ng Diyos. Subalit ito ay may eksepsyon. Ang isuong ang sarili sa panganib at posibleng kamatayan upang iligtas ang buhay ng kapwa ay hindi pagpapakamatay. Ito ay isang pagkilos dahil sa pag-ibig sa kapwa.
Ang makatuwirang pagtatanggol sa sarili o sa kapwa o self-defense. Ang pagbabawal na pumatay ay hindi hadlang sa karapatan ng tao na magtanggol laban sa banta sa sariling buhay o kapwa. Ang lehitimong pagtatanggol sa sarili ay maaaring isang katungkulan ng taong responsable sa buhay ng kapwa o sa kabutihan ng lahat. Halimbawa, ang mga pulis at mga sundalo. Ang parusang kamatayan o death penalty. Katungkulan ng lehitimong otoridad ang pangalagaan at ipagtanggol ang kapakanan ng buhay ng nakararami. Ang lehitimong otoridad ay may karapatang magpataw ng parusa na tugma sa bigat ng krimen. Ang parusang kamatayan ay unang inaprubahan ng Simbahang Katolika bilang lehitimong parusa sa mga eksepsyonal subalit napakalubhang krimen. Noong Pebrero twenty eighteen, sa ilalim ng pamamahala ni Pope Francis ay ipinahayag ng Simbahang Katolika na ang parusang kamatayan ay hindi pinapahintulot dahil ito ay isang pag-atake sa dignidad ng buhay ng tao. Catechism of the Catholic Church, two two six seven. Ang paggalang sa dignidad ng tao. Katungkulan ng Kristiyano ang pangalagaan ang buhay at ang kalusugan ng katawan at kaluluwa ng kapwa at sarili. Ang kasalanan ng iskandalo. Ang iskandalo ay isang pagkilos ng tao sa gawa, isip at salita na nagbubuyo sa kapwa na gumawa ng masama. Ang taong nag-iskandalo ay ituturing na naging tukso upang magkasala ang kapwa. Ito ay malubhang kasalanan kung ito ay mauuwi sa pagkakasala ng kapwa. Ang iskandalo ay maaaring di makatuwirang pananalita, pagtaguyod ng mga immoral na palabas, programa, libro, magasin, malaswang kasuotan, at iba pa. Sabi ni Jesus sa Mateo eighteen, sais hanggang siyete, sino man ang dahilan upang ang isa sa mga maliliit na ito ay magkasala, mas makabubuti pa para sa kanya na itapon sa ilalim ng dagat at may taling malaking bato sa kanyang leeg. Sawimpalad talaga ang mundo dahil sa mga bagay na nagbubuyo sa kasalanan. Ang paggalang sa kalusugan ng katawan. Ang paggalang sa katawan ay pag-ibig sapagkat ang katawan ng tao ay templo ng banal na espiritu. Katungkulan ng tao na pangalagaan ang kalusugan at ayos ng kanyang katawan. Ang pagtitimpi sa sarili ay isang kabutihan, umiiwas sa mga kalabisan laban sa kalusugan ng katawan, sa pagkain, alkohol, tabako, gamot, at droga.
Ang kabaligtaran nito ay ang sadyang pagpapabaya sa sariling kalusugan gaya ng sapat na pagpapahinga at tulog, sapat na pagkain, kalinisan ng paligid at kalinisan ng sariling katawan ay maaaring maging kasalanan laban sa ikalimang utos ng Diyos. Ang regulasyon sa organ transplants. Ang pagbibigay ng organ upang isalin sa ibang tao na nangangailangan ng isang kawanggawa kung ang donasyon ay hindi sapilitan at walang bayad, napagkasunduan ng maayos sa isang makatarungan at mapagkawanggawang paraan. Ang pagbebenta sa anumang parte ng katawan ay kasalanan. Ang tamang donasyon ay batay sa mga sumusunod na kondisyon. Ang isang taong malusog ay maaari lamang magbigay ng organ kung walang malubhang panganib ng pinsala sa kanyang sariling buhay o pagkakakilanlan, at kung ukol sa makatarungan at tamang dahilan. Kung ang donasyon ay manggagaling sa taong nalalapit sa tiyak na kamatayan, ang mahahalagang organ ay maibibigay lamang matapos ang kamatayan ng may-ari nito. Ang sadyang pagpapabaya sa taong may sakit upang madali ang organ transplant ay isang malubhang kasalanan. Kailangan ang buong malay na pahintulot ng may-ari o ang kanyang kinatawan. Ang bangkay ng taong namatay ay dapat bigyan ng paggalang dahil sa pananalig at pag-asa sa pagkabuhay na magmuli pagsapit ng takdang panahon. Mahigpit na ipinapayo ng simbahan na mapanatili ang relihiyosong kaugalian ng paglilibing sa katawan ng namatay. Subalit hindi nito ipinagbabawal ang cremation kung hindi ito gagawin sa mga kadahilanan na salungat sa doktrinang Kristiyano, kagaya ng pagsaboy ng abo sa ibang lugar o pagtabi ng urna sa isang tahanan. Pagtatapos, ang ikalimang utos ng Diyos ay sumasakop sa buong buhay ng tao, mula sa paglilihi sa Kanya, sa sinapupunan, sa pagsilang sa mundo, hanggang sa kamatayan. Ang paggalang sa tao ay hindi lamang na nararapat sa kanyang katawan, kundi pati sa kanyang dignidad, sa kanyang ikabubuti, sa kanyang kapakanan, at sa kanyang kalusugan. Lahat ng ito ay magkakatotoo kung maisasapuso natin ang walang kondisyong pag-ibig sa kapwa. So diyan po nagtatapos ang ating yugto. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.